Ngumingiti nga ba ang statwa ng anghel na to? Mga kaibigan, ang statwa na to ay tinatawag na The Knife Angel na matatagpuan sa U K. Ito ay binubuo ng one hundred thousand na kutsilyo at itinuturing bilang isa sa national monument dun sa bansa. Ito ay ginawa noong two thousand eighteen bilang simbolo ng pag-asa at pag-alaala sa mga nabiktima ng matinding pagtaas ng crime rate dun sa U K mula two thousand fourteen hanggang two thousand eighteen. Nung mga panahon kasi na yun ay nagkalat ang iba't ibang gang dun sa lugar na gumagamit ng kutsilyo upang makapagbiktima. Tinawag din ang statwa na to na Angel of Death dahil ang ilan sa mga kutsilyo dito ay ang mga nakumpiska nila mula sa isang madilim na krimen. May mga nagsasabi na kapag tinignan mo raw ng matagal yung statwa ay dahan-dahan itong ngingiti sapagkat sumama raw dito ang kaluluwa ng ilan sa mga napaslang gamit ang mga kutsilyong ito. Ayon naman sa mga eksperto ay dahil lang daw ito sa illusion na dala-dala ng mga kutsilyong nakatayo at nakadikit dun sa statwa.